Hi mga te! So today maglalaro tayo ng Roblox at ang lalaruin natin sa Roblox, Flee the Facility! Yes! Ito talaga yung O G na nilalaro ko noon pa nung nagro-Roblox din ako. Bukod pa yung Pizza Place te, yun talaga yung nilalaro ko lagi. Sa tuwing magro-Roblox ako, yun lang yung alam kong laruin, pati ito. Naalala ko talaga te, parang araw-araw ako naglalaro nito. Adik talaga ako dito. Tapos, nag-iipon ako ng mga pera, pambili ng mga hammer. Yun yung sa likod, ganon, pang-display. Tapos syempre te, diba, kapag mas maganda tignan yung hammer mo, mas pro ka tignan. <laughs> Kala mo talaga eh. Ang dami pang chika, manood na lang kayo. Hi guys! Anong gagawin? Siyempre, maglalaro na Flee the Facility. Ay, nag-start agad. Hulo te! Kaka-join ko lang, nag-start na agad. Lubi, wait lang. Daw? Nagana ba to? Be, nauto ako be. Hindi naman pala nagana yun. Peke pala yun. Two! Hindi, ano tayo? Kalmado. Kailangan kalmado. Wala ba sprint to? Oh my God! B! Two! Uy. Dalawa na sila. Ay! Wala tayong pake. Dead ma. Uy! Dead ma. Kaya naman nating takbuhan yun. Wala pa bang mas ibabagal to? Ulit eh, hindi siya nililigtas ng isa. A F K ba yung isa? Naririnig akong puso. Taragis kami! Eh, tantanan mo ko! Oh, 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 oh. Gumalaw ka! Hulo, namatay na yung isa. Kuya, tulungan mo ko.
<laughs> Ba't hindi naman ganito yung mga napapanood ko sa TikTok ah? Bakit ang gagaling nilang i-outplay yung ano? Wala na. Talo na. Wag na, wag na maglaro nito. Ayoko na. Ayaw na daw pero umisa pa. Ano ba talaga? Ba yan, Survivor na naman. Eh, ito yung favorite map ko dati. Favorite ko to eh. <clears throat> O nga pala, yung ay niya, pwede ka magtago kasi. Bakit ako nabubulol? Pwede ka pala magtago sa mga ganyan, oh. Be, ayus-ayusin nyo ha. Kailangan nating manalo. Ano, sige. Late ka na. Ano, bilis. Gusto ko maging hero. Hala, mamamatay na siya. Mamamatay na siya. Don't worry, sis. <clears throat> Ay, may nagligtas na sa kanya. Kita niyo yun? Wala na siya. Be, sinasabi ko sa'yo, baka nandyan pa siya. Kita ko ilaw niya. Bilis! Bilis! Bilisan niyo mga be! Yes, teamwork! Teamwork yan. Bobo, bobo. Bugok! Wala kayo dyan. Inulit pa. Narinig nyo yon? Umalis na kayo! Uy, baka madamay ako ah. Kunyari, wala ka dito. Dabi gusto. Ulo. Ulo na. Ulo, dalawa na sila. Be, wag ka. Be, wag mo naman akong idamay. <clears throat> Bilis. Bilis! Tulungan mo ako! Tang... Lo! Baby. Ay! Tulong. Baby! Ito. Ay, tapos na yan. Tulong! Uy, mamamatay na. Nice. Thanks. Thank you so much.
<clears throat> Kailangan natin hanapin yung isa pang... Saan siya? Blue! Diyan pa rin. Ah. Nice one. Sayang. <clears throat> Be, wag kang magkakamali ah. Huwag kang magkakamali. Tago. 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 Di niya ako nakita. Tapusin muna natin to, guys. Andyan lang yung exit eh. Pwede na ba ako lumabas? Bubuksan pa yan eh. Buksan natin to. Para makata. Tulungan nyo naman yung isa. Bukas. Sinara pa talaga eh. Nauna na siya. Bilis! Bilisan mo! Nauto, nauto ko siya. Saan ba kasi room niya? Buno mo yun! <clears throat> Habol! Habulin ka! Habulin ka! Uy, wag na kayo magpakamatay ah. Blue. Habulin ka! Habulin ka! Uy, dito! Eh, hey, L! Go Atlantic Rose. Binuksan niya pa ba yung